Hi everyone! So this is me, Ella Aguilar. So sa lahat ng mga nagsasabi na bakit ko ba tinalikuran o bakit ba ginawa ko tong online business, malaki naman ang salary mo sa abroad, sa Taiwan. Ang ganda ng trabaho mo doon, pero bakit pinagpalit mo pa yon? Actually, sobrang dami ko pong na-encounter na nagsabi sa akin ng ganyan na malaki na yung salary ko. Actually, yes po, malaki naman talaga yung salary sa Taiwan, lalo na ang talagang trabaho lang doon sa Taiwan is pag-ooperate ng malalaking machine, <laughs> di ba? Puyatan talaga ang kalaban. Kung pagdating sa trabaho, madali lang naman, pero yung puyat. Pero bakit ginawa ko tong online? Kahit na malaki yung salary ko, it because I realize I'm not getting any younger and hindi naman ako habang buhay magtatrabaho, hindi habang buhay malayo ako sa pamilya ko. Kaya ginawa ko tong online it because it's not only about the money na pwede kong kitain dito, but also the time na pwede kong i-spend din, pwede kong ma-save. As an OFW, I've been a lot experience talaga na no work, no pay din, parang empleyado. So, andun na bakit ko pa kako gagawin ang pagiging OFW kung may opportunity na ganitong online na pwede ko naman gawin dito sa Pilipinas. Even wala naman akong idea o paano ko ba to gagawin o sisimulan. But lahat naman ng bagay kako napag-aaralan. Inaral ko nga kako yung pag-ooperate ng malalaking machine. Bakit hindi ko aralin yung isang business na pwede kakong magbigay sa akin ng soon, ng time freedom, ng financial freedom, di ba? Kasi kakaunti lang po, baka 1% sa OFW nakakilala ko na talagang dekada na, <laughs> pag-uwi, business pa rin po ang hanap. Kaya sabi ko, ngayon pa lang, hanggat malakas, hanggat bata pa, di ba? Gawin na tong online business na to. And that's the reason kung bakit ginawa ko to early. Kasi sabi ko, mas early <laughs> retirement ang mae-experience ko sa buhay. That's why ginawa ko tong online business. Kaya sa lahat ng mga nandito, I know na nakikita mo din, lalo na kung OFW ka, I know nakikita mo din yung value mo, yung deserve mo, masipag ka, and this opportunity is very fit for you. Huwag mong isipin na wala ka pang alam at hindi mo alam paano simulan. Ang need mo lang gawin ngayon, simulan mo sa una, dahil soon, step by step, matututunan mo din. Take it from me, wala din pong alam sa business. Zero knowledge, high school grad, inaral lang din po ang business na to. So message me kasi willing akong i-guide at ituro sa'yo kung paano nga ba maging effective business person dito sa community. That's all!